So good morning, good morning mga bro.
Let's go.
Ayan nga pala, no, nabasag ng ating baby yung ating main tank. So ayun, kailangan kong gumawa sa batya. So ganito nga pala mag-start sa batya, no, ng ating mga guppy. So ayan, yung batya, nilagyan natin siya ng loam soil o yung garden soil. Tapos ayan, ito yung ating sand, white sand yung available natin. Mga gamit na yan mga bro. So ayan, white sand. Lagyan nyo siya sa ibabaw ng white sand para yung pinakalupa hindi umangat kapag ka naglagay kayo ng tubig. Yan, damihan nyo yan. Mga at least 1 inch to 2 inch kung kaya nyo. Dito tinansya ko lang kasi. Ayan. So actually yung tub o batya na ginamit natin mga bro, repair lang natin yan. Nagkabutas. So nirepair ko lang para hindi sayang. Kasi nawalan nga tayo ng main tank, no. Hindi naman kasalanan ng bata yon kasi 2 years old pa lang yung baby ko. So hindi pa niya alam yung ginagawa niya. Please huwag niyong papaluin yung baby niyo kapag ginawa sa tangke niyo yun. Kasi hindi pa nila alam yun, no? Kahit sabihin mo na mga 4 to 5, nagkakamali talaga ang mga bata. So ayan mga lods. Kung mapapansin nyo, meron niya mga dumi-dumi pa. Kasi gamit na rin yan. Gamit na talaga yung sand na yan. Isa-cycle natin yan na at least 2 to 3 days. O kung makita natin na malinaw na kasi gamit na yan, may mga beneficial bacteria na kasi yan. Pwede na natin lagyan. Lagyan ng isda. Favorite ko kasi yung dem. So malamang yung dem ang ilalagay ko dyan. Tanggalin nyo na lang rin yung malalaking bato, no, na ano, nasama o yung dumi. Mamaya kapag naglagay na tayo ng tubig, tatanggalin rin natin yung lulutang na dumi. Sa ganyan setup mga bro, madali tayong makakapagparami rin ng isda. Siyempre mamaya tataniman din natin yan ng mga low-tech plant.
So ito yung mga lava rock natin na malalaki. Ayan. Ayan, mga gamit na rin yan. Kung makikita nyo, medyo green. So dyan tumitira yung mga beneficial bacteria natin, yung mga good bacteria natin, no? Yung iba na gumagamit ng Yakult, hindi ko pa na-try yun. Pero yung iba talaga gumagamit ng Yakult sa FH nila, ganyan. Ayan, so titignan natin ang maganda kung saan magandang pwesto. Simpleng setup lang to mga bro, no, na hindi nyo kailangan gumastos sa malaki. Yung magiging resourceful ka lang. So ayan, pinagbaliktad ko kasi para mas maganda dun eh. Diyan kasi titira yung mga good bacteria, no? So para hindi tayo nagkakaroon ng ammonia, para hindi magkakasakit yung isda natin. Actually maganda talaga yung may substrate saka mga bato. Ayan, yan, yan. Lalagay natin lahat yan. Hanapan lang natin ng magandang pwesto. Ayan. Yung panghilod na yan mga bro, no? So sa iba gumagamit sila ng maliliit niyan para sa filter. Gagawin nila media. Pero ako may lava rock naman kasi. So para mas trip ko tanggalin siya. Depende sa inyo, no? Idea lang naman to para sa mga baguhan o para sa iba natin na keepers na naghahanap ng idea kung paano sa batya gumawa. So ayan, maglalagay na tayo ng water. Sa ganyan mga bro, no, galing sa gripo rin yung ginamit ko na tubig dyan. Kasi sa cycle din naman yan eh. Cycle din naman. So hindi rin natin lalagyan kagad ng isda yan. So ayan na, pinabilis ko na. Tanggalin natin yung mga naglutangan ng dumi. Ayan. Magdagdag din kayo na ng salt, no. Naglagay ako dyan, hindi ko na binidyohan. Sasabihin ko na lang dito. Mga 3 kutsara yung nilagay ko dyan. Yan, linis-linis lang tayo. So, Tapos nyan mga bro, magtatanim na tayo, no? Tanggalin nyo lahat ng dumi na nakalutang. So, ayan. Mga low-tech plant natin, no? Ayan, hydrilla. Meron din tayong guppy grass, hornwort. Tapos, ano bang tawag dun sa isa? Nakalimutan ko eh. <laughs> Basta may mga low-tech plant yan. Tusok-tusok nyo lang para kinabukasan pag malinaw na. Tutulong rin kasi yan magpababa ng ano, no, ng chlorine saka na makapag-cycle ng tubig para bukas malinaw na yung tubig na yan. Actually, kung bukas, tingin ko pwede na yan lagyan ng ano eh, ng isda. Yan. Basta masaya kayo sa ginagawa nyo kahit nakakapagod. <laughs> Mag-e-enjoy kayo. Lilipas lang yung oras na nagagawa nyo yung mga dapat nyong gawin. Actually, may baby pa ako niyan. Ayan o, tamang tanim lang, tusok-tusok lang, lalago rin yung mga yan. So kung may mga tanong kayo mga lods na pwede kayo mag-comment, then sasagutin naman po natin yan. Shoutout na rin sa team ko na Humble Bee. Ayan. Then shoutout kay Sir Lex. Shoutout din sa NBP, sa team ko naman sa ML. <laughs> Kung nag-ML kayo, pwede tayo maglaro. <laughs> So ang ilalagay nga natin dyan mga lods na guppy na Dem, Dumbo Ear Mosaic. Meron din tayong full gold pero hindi pa ganun karami. Mas marami yung Dem. So kailangan Palaki. Maganda yan yung space kasi niyan. Then natitirikan din ng araw. Meron nga rin pala tayong Magna Daphnia, no? Kung nakaabot kayo dito sa dulo, pwede kayo mag-order doon sa Shopee ko ng Magna Daphnia. Ilalagay ko na lang yung link. Magna Daphnia starter mga bro ah. Ayan. Meron dyan mga moss, Christmas moss yan. Meron ding yung ayan, ano yan eh, ball <laughs> algae, algae ba? Hindi, Christmas. Kaya lang ano, mahaba na siya, nag-algae kasi rin eh. Kaya hindi ko na tinanggal. So soon i-update ko ulit kayo, no, sa ating video kung anong nangyari, kung anong kalalabasan ng ginawa nating setup. Please subscribe lang po and like. Salamat sa suporta. <laughs> Update ko kayo kapag pwede nang lagyan siya ng isda, tapos pwede nang malinaw na para ma-update kayo kung anong nangyari dun sa setup natin. Outdoor to mga bro ah. Ayan, nakita naman natin yung araw. Ayan, sinama na natin yon kasi may bacteria yun panigurado. May kasamang good bacteria yun. Happy fish keeping mga bro. Thank you.